Sa wakas, medyo natapos na rin ho ako dito sa D I Y na ginagawa ko dito sa aking salas at dito sa aking munting bahay. Kasi nga ho, gusto ko sana nung magkaroon at makiuso doon sa mga D I Y na ginagawa ng iba na gumagamit sila ng mga wallpapers, yung mga waterproof na wallpapers. Gusto ko rin ho sana gawin, kaya lang ho ay baka naman masayang lang. So since napakarami ho ng kurtina dito sa amin na mga pinaglumaan na, ayan ho ang naisipan kong gawin, na gamitin lahat. At since ito nga rin hong aking sopa na ito ay medyo hindi na maganda sa katagalan na, ay iyan ho. At pilit ko pa rin ginawa ng paraan na mapaganda. So iyan, <laughs> uh, yun ho mga kurtina na hindi ginagamit, bukod ho sa inilagay ko dyan paikot, na ang tema ko naman ngayon ay purong dilaw. Ay so yan naman yung nilagyan ko rin yung kutsyon na pinapatong ko dyan, pinalitan ko rin, binalutan ko din ng kurtina. At napaka-fit naman ho niyan kasi ho naiipit sa loob. Yan, tapos dito ho sa dulo na ito, nabala ko sana na <laughs> itatapon na, inagawan ko pa rin ng paraan dahil pala nasa paraan lang talaga ng uh, pag-aayos ng bahay kahit na luma ang mga kagamitan. So dito sa sulok na ito, dito gustong natutulog ng aking si Aling Maliit, ng aking apo. And then naitungo ko rin yung electric fan dahil nga gusto niya nakatutok sa kanya ang hangin. Dahil sabi niya wala ako timpan pagka mahina yung electric fan. Tapos dito yung unan niya, yan yung paboritong unan niya na dalawa, yung kulay blue. And then itong lamisita na ito, na hindi ko rin tinanggal yung halos sira ng linoleum. Nilagyan ko rin ng dilaw sa ilalim. Gusto niya dyan siya naglalaro. And at the same time, yung, yung ilalim nito ay lagayan niya ng mga laruan. And then itong aking working area, yan. Kailangan ko itong pinturahan o lagyan ng wallpaper, kaya lang wala pa. And then dito, nilagay ko tong uh, napakagandang work of art na Miss Morocco costume nung anak ko nung high school. So, ginawa ko dito. And then, ang balak ko dito para hindi magsabit-sabit, ay lalagyan ko siya nung plastic na nabibili dyan sa bayan, yung malapad. Papatong ko sa ibabaw para hindi magsasabit-sabit yung paggagamitin ko tong <clears throat> lamesa. And then, ang aking work area, working area ay ito. So, gusto ko kasi lahat ay magkakadikit ang aking working area, <laughs> yung madali kong mahanap. Yan yung aking chair. And then, ito yung binigay ng kaklase ko ni Miss Cynthia. So, salamat po. Uh, dagdag suporta sa likod. Then, yung aking computer printer, laptop, I mean. Yan, nakalagay lang muna sa gilid. And then, nagawan ko rin ng paraan na isingit lahat ng aking mga Oops, baka bawal kay Meta yung hubad. Ay, yung aking antique collections, napakarami pa po. Nasa bodega, hindi pa nalilinisan. And then, yung jar na yon, that's uh, one hundred years old already. Ito po namang mga bag na ito, tsaka itong mga to, ay nilagay ko rito yung malalaking items. Ito naman po ay ginagamit ko sa pang-affiliate kay TikTok. And then all other items na ina-affiliate ko. And at the same time ay nabebenta ko rin naman ay ito. Yan. Ultimong mga yan, yung mga yan. So yung ibong adarna ko na nilagay ko nung isang linggo, eh lumipad. Kaya nilagyan ko ng mas matibay na pandikit. Yan. So doon na siya napunta sa may taas. And then kita nyo yung kurtina na yan, <laughs> sira na. So hindi bali na lang kasi nga yung kurtina lang niya para makumpleto ko lang yung dilaw ay hiningi ko na laang sa inay kasi nga marami siyang ganyan. Hindi na niya kailangan sa kanyang bahay. So sobrang dami kong kurtina na ganitong style. Hindi lang mahanap ko nasaan. Sana pwedeng uh, mas marami yung nilagay na kurtina. So for the final look, kahit maliit ang bahay really, ay pwede naman natin gawa ng paraan. So itong mga ilalim ng lamesa ko ay workable pa rin yan. Kasi naandyan naman yung mga ibang items ko na pinapang-affiliate na sa ilalim na hinihilahin ko na lang. And then yung ilalim na yon, may ilalagay pa rin ako doon ng mga ginagamit ko naman sa aking mga clientele. Yung mga client, yung mga present files na aking ginagamit. And then, uh, mas nagustuhan ko yung ayos kasi nga uh, mas accessible sa lahat. And then, dito, pag may dumating, nakaharap lang ako dyan. So, hindi na ako yung nakatalikod, yung ganyan-ganyan. So, yan yung mga D I Y na uh, <laughs> dahil nga wala tayong magawa sa bahay at sa ating buhay, um, ganito ang pwedeng gawin, yung mag-D I Y. So, sa akin, medyo maganda-gandang tingnan. Ito yung mga antique ko. And then, in-accentuate ko lang siya nitong mga halaman na medyo sira-sira na nga kasi napabayaan. Yan, nilagay ko siya dyan. And then, pampaswerte daw yan. So, uh, totoo man o hindi, uh, nakikiuso na lang din tayo kasi nagplantito-plantita din tayo um, before. So, yan nga. So, ang aking working area ay dito lang. So, para sa akin ay mas okay na rin. Then, yung mga nahingi ko ng kurtina, nilagay ko rin doon. Marami pa akong i-D I Y dito sa aking bahay <laughs> na maliit. At ito lang ang gusto ko talagang bahay. Yung lahat ay accessible sa isang ikot ko lang. So, yan, nilagyan ko rin yan ng kurtina. Actually, ako rin ho ang nag-D I Y niyang pinto na yan. And then, yung pinto na yan, D I Y ko rin yan. Ako rin ang nagkabit-kabit niyan. Yan yung kurtina na hiningi ko sa inayan. Tamang-tama, katerno nitong mga dilaw. So, once again, for the final look, ayan, share ko lang ho sa inyo. Nakakatuwa lang. Baka ho hindi kayo magagandahan, pero ako, kahit papano, yung pakiramdam ko na I were able to do something good today. This morning, actually, nag-start ho ako alas kwatro ng madaling araw at ngayon pa lang ho ako matatapos. So yan, yung naman sunod na yon, yung kusina, yun naman ang sunod natin na i-D I Y. And then yan ho, hanggat hindi ko pinilalagyan ng wallpaper, parang hindi pa ako kontento. So yan, yan lang, yan lang guys. See you again on my next video.